Oh, ferocious shots.
Welcome back sa ating channel mga kaibigan, at sa katatapos lang na laban ng ating kababayan mga kaibigan, Magic Mike Plania mga kapatid. Talo na naman mga kaibigan. So anong ibig sabihin nito mga kapatid? Nawala na ba ang magic ng ating kababayan si Magic Mike Plania mga kapatid? Pangalawang straight na talo niya na ito mga kaibigan. So medyo malungkot at medyo hindi maganda ito para sa ating kababayan at para sa kanyang boxing career mga kaibigan. Marami ang nag-comment na dapat mag-retire na siya mga kaibigan. Well, nasa kanya po yan mga kapatid. Dahil malakas pa naman siya. At pwede pa siyang lumaban mga kaibigan. Although hindi lang siya maangas, hindi siya nag-iingay, may laban. Pero ayun nga lang, medyo malungkot kasi natalo na naman. So, hindi natin alam mga kaibigan kung ano yung plano ni Magic Mike Plania sa future ng kanyang boxing career mga kaibigan. But anyway, panoorin natin ang highlights ng kanyang laban.
All right, stop, stop, stop. No punch. Let him go. Let him go. Mike, gotta let him go. Go.
Referee separating him.
Plania is, cer- Plania is certainly tired right now.
Go ahead.
I mean, he, he fought a really hard fight.
Closing seconds of our main event.
All right, stop, stop. Let, let him go. Let him go. Listen for that foul, guys. Mike, let him go. Down.
That's it. ten rounds in the books. Another
After ten rounds of action, we go to the judges' scorecards for decision. Carla Kai scores the contest one hundred to ninety, Trinidad. Judge Chris Christy Rosario scores the contest ninety-nine to ninety-one, Trinidad. And Fernando Villarreal scores the contest one hundred to ninety, all for your winner by unanimous decision, and still the W B C Continental America's Featherweight Champion, Omar Trinidad!
There you are mga kapatid. Kayo mga kaibigan, anong masasabi nyo dito sa ating kababayan? About his performance and of course, about his boxing career mga kaibigan. Although nasa kanya po yan, pero tayong mga fans, tayong mga boxing enthusiast mga kaibigan, Mapupuna din natin ng mga bagay-bagay na hindi napupuna ng boxer at ng kanyang corners mga kaibigan. So, nasa sa inyo yan. Comment down below kung anong masasabi nyo dito sa ating kababayan, si Magic Mike Plania. So, Magic Mike, better luck next time, and of course, sana paganahin mo ulit ang iyong mahika dahil nawawala na ng bisa ang iyong magic pagdating sa boxing. So, thank you so much for watching. And of course, please do like, subscribe on our channel mga kaibigan. Thank you so much. Bye-bye.